Labing limang taon nang minamaneho ni Arsenio ang kanyang traditional jeep, pero nangangamba siyang baka mapalitan ito dahil sa Jeepney Modernization Program ng pamahalaan. Kaya problema niya ngayon kung tuluyan nang i-phase out ang kanyang traditional jeep, lalo pat nag-aaral pa ang kanyang dalawang anak.
Nung narigat ta gamin ta siyempre manulang tikit kitaan mi nga da driver kami. Ta siyempre dagiti luglugan mi kasanon to ngay dagiti kanton. Awanan ti pagalan mi ti kami ano di ti ko kat nag, nagnginamot ti down na dagiti.
Ngayong linggo, nagsagawa ng malawakang tigil pasada sa bansa ang ilang transportgroups sa bansa. Ito'y para tutulan ang December thirty-one na deadline na ipinataw ng L T F R B para sa consolidation ng mga transport cooperatives.
Kung makikita natin, di ba, yung mga uh, slogan nila or na no to jeepney phase out. Kasi meron tayong uh, revision sa Omnibus Franchising Guidelines actually, uh, two thousand, di, di, uh, Department Order two thousand seventeen zero eleven na yun actually yung parang nag-spearhead for the implementation of that program. Ngayon, eh, nagkaroon po kasi ng mga deadlines for that.
Sa Baguio City, walang transportgroups ang nakiisa dito base na rin sa pahayag ni Wilson Bumayat na presidente ng Baguio Benguet P U J Federation. Pero hindi pa rin napigilan ng ilang transportgroups na magsagawa ng kilos protesta laban sa plano ng gobyerno. Ipinaliwanag naman ng L T F R B ang itinakda nilang deadline.
Na-convert po kasi lahat ng franchise, individual franchise, into either a uh, individual motu proprio P A issued to the uh, individual operator na hindi nag-consolidate or a consolidated provisional authority under the legal entity kung saan sila nag-consolidate.
Ayon sa L T F R B, ang mga hindi makakapag-consolidate na mga operators ay hindi mabibigyan ng pagkakataong makapag-renew ng prangkisa. Kaya ang ilang mga tsuper, lalo na ang mga walang pambili ng modernized units, ay tumututol dito. Halos nasa siyamnapu't limang porsyento na ang bilang ng mga P U V at P U J ang nakapag-consolidate sa rehiyon at nais pa ng L T F R B na pataasin ito.
Actually, sumusunod naman yung ano, ang ano doon na nakikita natin based on the figures, no? Sumusunod naman yung mga operators and drivers natin dito sa C A R.
Sa ngayon, wala pang balak ang L T F R B Central Office na bawiin ang palugit at umaasa silang susunod dito ang mga natitira pang mga drivers at operators. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.